Nag-harvest ko na itong upo ko, guys. Kunin ko lang itong mga ano. So, harvest ko na siya. Ito. <laughs> Yan. Yan, guys. Yan. Haba. Oops. <laughs> So, meron pa siyang natitirang, ayan. May dalawa pa siyang natitirang bunga. Pero meron pa siyang ano, mga maliit. Ayan oh, meron pang maliit. So, ito namang talong ang sunod kong i-harvest, guys. Yan. Ampalaya. Ayan. Ito, guys, ampalaya. Talong. Yan. Sili. Uy.
Dami na namang hinog yung kamatis. Natumba ng ulan, guys. Pitasin ko na to. Bago masira. Lahat nakadapa sa lupa. Ay. Yan. Tapos ito, bubunutin ko na to sa weekend. Dami ng bunga. Naglalaglagan na sa lupa. Ay. So, ito na, guys. Ito na, guys, harvest ko ngayong umaga. Ayan. Oh, may upo na. Yan. So, hindi ko na bibilhin. <laughs> So, not bad. So, meron akong pang-ulam. Libre pa. Hindi ko na bibilihin. So, pag may itinanim, ay aanihin. So, thank you for watching. See you in my next video. Early morning, guys. It's Thursday. So, maaga akong namitas ng mga gulay. So, kung makikita nyo, nag-harvest na ako ng pangalawang harvest ng upo. Ayan. Ayan siya, guys. Diba? Ayan. Tapos ito, may ampalaya, may talong, may sili, at may shallot. See? So, malaking bagay, guys, na hindi ko na bibilhin. So, di ba? So, ipinatong ko siya dyan para makuhaan ko siya ng picture. Ayan. Di ba? Ang saya. Hindi ko na bibilhin. Ayan, ang kamatis, ang dami-dami pa, guys. Pero, pinili ko lang yung, ano na, hinog na, especially yung cherry tomatoes. Kasi ano siya, guys. Ayan.
Malapit na siyang mamatay. Yan o. Makikita nyo, yan o. Talagang bubunutin ko na siya dahil marami na siyang hinog sa loob niya, diyan sa loob ng tumbok-tumbok na yan. Ang dami niya ng hinog. Yan o, makikita nyo. Namumula sa loob niya. Yan. Kaya i-harvest ko na lahat yan sa weekend. Kasi yan o. Ang iba nga kinakain na ng ano, ibon. Ang dami niyang bunga sa ilalim, guys. O yan o, kung nakikita niyo yan o. Kung andito lang kayo guys, libre kayong mamitas. Yan o. Daming bunga sa ilalim niya. Yan o. Yan ang cherry tomatoes na panghalo sa salad. Yan. At ito namang aking kamatis dito. Nasa lupa na. Ayan. Kunin ko na nga yung manibalang. Ayan. Total, may hinog naman siya sa labas. Kasi nasa lupa na siya guys. Tumba na. Ayan o. Nakikita nyo. Nasa lupa na. Kaya ayaw ko namang masira. Ayan o. Kukunin ko na yung nasa lupa. Ayan o. Ayan. Nasa lupa yung ano ko. Oh. Yan to, pinupulot ko. Nasa lupa. Kaya sayang. Ayan o. Mga nasa lupa na siya nakaano guys. Kaya kailangan kukunin ko siya bago naman siya masira. Ayan o. Kasi sayang. Yan. Kukunin ko na lahat bago masira. So, nag-harvest lang ako bago pumasok sa trabaho. Kasi lakas ng ulan kagabi. Kaya yan, nagkatumba-tumba yung puno. Sayang kung masisira lang. Kaya ipamigay ko kaysa masira. Di ba? Yan o. Talagang nag-ano siya. Yan ang napitas ko guys. So pupulutin ko siya para ilagay doon sa aking lalagyan. <laughs> Dami guys. Kung sa Pinas to guys, pinamigay ko na sa inyo dahil ang dami. Yan o. Ayan o, may mga lupa. Kasi nakasayad sila sa lupa. Kaya kinuha ko bago masira. So that's it for now guys. So thank you for watching. Ito si Lola, signing off. Happy Friday!